Nga, meron po tayo nasumpungan na babae humihingi ng tulong. Nagkataon naman na wala po ngayon si Kuya Val, medyo tagilid po dahil sa dami po ng natulungan. So, te, ano pong pangalan niyo, ate? <coughs> So, ano pong problema?
Ang problema ko po ay pinapaalis na po ako dun sa tinitirahan po namin.
Eh, sino nagpapaalis?
Yung po may-ari.
O hindi ba pwedeng pakiusapan?
Ang sabi po nila ay doon na lang daw po ako sa bundok nila doon sa isang bahay. Kaya lang po, bahay ko man po yun. Kaya lang sira-sira na din po. Pero matulungan po sana ako ni Kuya Val.
Kaso si Kuya Val nga, wala rin siya ngayon talaga eh. Kasi dami na rin nagpunta sa kanya dito, wala rin siyang maibigay talaga. Kaya nga, ang ginagawa na lang niya Kuya Val, umaalis na lang siya. Kasi kung lalapit nga sa kanya nga naman at walang maibibigay, eh maawa lang siya. Tulad yan, wala po talagang maibigay si Kuya Val.
Ay, iyo.
So,
Baka madakop kita.
Dinala mo yung binigay ko sa iyo.
Saan po kayo sa Pamuraon, ate?
Diyan po sa may likod po ng John Roy Eatery po.
Balik po ako kasi Babalik ka rin.
Diyan lang po sa may bungad.
Paghatid namin yan.
Papuntang bus.
Balik ka.
Eh, kumusta naman po yung asawa niyo? Anong trabaho?
Security guard po.
Oh.
Yung iba,
Para nga po hindi na rin po yung magtatagal kasi po ay may sugat ang paa po nung hindi pa nagaling.
Baka may diabetes.
Dati po kasi yung aksidente niya po, tapos pag napasok nakabike, nababasa yung sugat,
Sabi ko ba, pagbalik ko, magkasama na ako.
Dapat pinapa-check up niyo sa doktor din.
Ay, ginawa na din pa yan noon. 2 buwan din po siyang
Baka maputulan ng paa yun pag napabayaan.
Yun na nga po kasi sabi niya nga po kasi pag di siya mag-duty, wala kami kakainin. Kaya, sabi niya po, ano, pag namatay na lang daw po siya, ipalibing na lang. Kaya,
Grabe man.
hindi ko nga po maalam.
May puso naman siguro yung may-ari ng bahay. Makiusap ka na lang muna kasi ito nga, sa totoo lang, ano din eh, ako wala rin ako maitutulong sa'yo. Kung siguro makakapagbigay ako, konti lang. Eh, kumusta naman po? Ilan po ba ang anak niyo?
Anim po.
O, anim. Sus, ang dami mo palang anak.
Yung tatlo po, nasa mama ko po dun po sa Albay po.
Polangui. Yung tatlo po nandiyan sa akin.
So anong plano mo ngayon?
Pag matulungan po ako ni Kuya Val, ay mapahatid na lang po ako dun sa mama ko po sa Albay. Doon na lang po kami maninirahan kasi andun lang po yung tatlo kong anak.
Sa Polangui na lang kayo. Magkano po ba pamasahe doon?
Pag bus po ay ano, 500 lang po.
500. Eh, paano kung halimbawa
May mga gamit man po.
may mga gamit? Kasi kung 500 lang kaya kitang bigyan, pamasahe. Kaya lang siya,
Pero po nag-aaral din po yung mga bata dyan sa Gregorio po. Sa may Pamurangon.
wala na po bang ibang choices para makahanap ng paraan maliban kay Kuya Val? Wala po ba kayong mga kapatid?
Ay ano po, mahirap din po yung mga kapatid ko po. Meron lang, tama lang po sa kanila.
Nasubukan niyo na ho bang lumapit sa mga politiko dito sa atin?
Hindi pa po.
Masubukin niyo muna kasi sa ngayon po talaga, ano rin po talaga, taghirap ngayon. <laughs> Kasi unang-una malayo pa ho ang sweldo ay. Nakakalungkot naman ang sitwasyon ng buhay mo. Talagang, bakit kayo napapunta rito? Taga Polangui pala kayo.
Dati po kaya po ako nung wala pa akong asawa ay kasambahay po ako ng anak nila.
Oh.
Tapos po dati, nag-aarkila po kami dyan sa Mantagpa. Tapos, yun nga po, napasyal-pasyal din po ako. Kaya naisipan po nila ay magkubo na lang po kami doon. Nagkubo naman po kami ay matagal na rin po ako sa kanila, mga 12 years na po.
Oh, yun naman pala, di, amo mo naman pala siya. Siguro naman mapapakiusapan mo siya.
Biyanan po ng pinsan ko po. Ano nga po eh, noon pinapaalis na din po kami ng pandemic, di po ako makaalis. Tapos ngayon naman po pinapaalis na talaga po.
Eh,
Sabi nga ng mga kapatid ko, bakit kaya ate hindi ka na lang ikaw dito umuwi kila mama? Sabi ko, hindi pa man na makaalis.
saan po kayo sa Pamulangon, ate? Malay niyo po, baka sakali po, ano? Hindi naman po natin pwedeng ipangako ito, ano? Pero malay niyo po, mayroon pong mga sponsor na maawa po sa kalagayan niyo. Saan po kayo sa Pamulangon para kung sakasakali pong
Diyan lang po sa may John Ro Eatery po, sa may Bungadan po. Diyan lang sa may kantin po yun, sa may, opo, sa may irrigation po.
John Ro Etere? Ano pong pangalan niyo?
Ako po si Analin Onan.
Analin Onan.
Opo.
So, ibig sabihin, kapag kayo po ay nabigyan ng pangpera, uuwi na lang kayo ng Polangui. So, sa palagay niyo, mga magkano pong kailangan yung pamasahe? Yung talagang lahat-lahat na. Pati yung mga gamit, sa palagay niyo, mga magkano ang kailangan niyo?
Hindi ko po alam.
Dapat alamin mo rin yan.
Kasi po pag nauwi po ako pag tuwing Pasko kay Mama ay mga 1,000 po balikan na po yun. Pero ay wala po mga gamit.
Oo nga eh, kaya nga eh. Ibig ko lang sabihin, siyempre, kapag uuwi ka kasi, isasama mo na yung pamilya mo, naturalmente na mag-aano ka ng malaking halaga, di ba? Alam niyo po ate, sa ganyang kalagayan, isang bagay lang ang masasabi ko, ano. Number one po, manalangin po kayo. Malay mo gumawa ng himala ang Diyos sa inyong buhay. Kasi sa sitwasyon ganyan, eh, normal po sa isang tao magkaroon ng mga trials. So siguro kailangan natin yung pagsikapan ba, ganun. Tapos manalangin. At sana'y may gamitin ng Panginoon. Malay nyo.
Minsan po hindi ko na po alam ang gagawin ko po.
Tapos alam niyo naman po ang sitwasyon ngayon.
Sakit ng paa niya kasi pag di daw po siya nagtrabaho, wala kami pong pagkain.
Yun po ang malungkot. Tapos yung paa niya pala ay, mabuti nakakapagsapatos pa siya eh.
Ano na nga po.
Bawal yun sapatusan.
Nahihirapan nga po siya. Kaya yun pa nga po sana ang gusto ko mapagamot din po siya. Kaya lang hindi po nagpapagamot siya kasi pag di daw siya magtrabaho, paano na po ang pagkain namin? Yung
Pero meron pa kayong bigas doon.
Wala na po.
Wala ka ng bigas diyan.
Wala na po.
Sandali lang ha. Manalangin na lang siguro tayo ate na sana may gamitin ang Diyos sa buhay mo. Pero alam niyo po, ang ganyang kalagayan, isa pong paalala yan eh. Na dapat tayo po ay matutong magsinop, huwag umasa sa mga pangako ng tao, kundi ang asahan po natin pangako ng Diyos. Sige, tayo manalangin ate.
Amang sumasalangit, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ni Jesus at sa patnubay ng Banal mong Espiritu, batid mo ang kalagayan ni Analyn Onan, ang kanyang pangangailangan pinansyal, pangangailangan material. Dalangin ko po, gumamit ka ng tao upang matugunan ang kanyang pangangailangan. Lalong-lalo na po ngayon, wala po siyang maisaing. Lord, I pray, Lord, na let your will be done sa kanyang buhay. Maging ang kanyang asawa na may sakit, Panginoon, na namamaga yung paa dahil sa sugat, wala silang pampagamot. Magpadala ka po ng mga taong may habag, Panginoon, may kakayanan na tulungan ang mag-asawang ito. Diyos ka pong makapangyarihan. Let your will be done in her life, O God. Dalangin ko po sa kanyang pag-uwi sa kanilang bahay. Meron pong tao siyang masumpungan na magiging daan upang maawa sa kanya, mabigyan siya ng kanyang pangangailangan. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po kayo, ate. Meron po ako ditong konting pera kasi ang pera ko po ay 800 lang. So ito pong 350 sa inyo na po. Yan. Yan. Magtitira lang ako ng panggasolina. Siguro, yan. Yan siguro.
Maraming salamat po, kuya.
Siguro makakatulong na yan sa'yo.
Opo. Maraming maraming salamat po, kuya.
Walang anuman, mag-pray ka lang kasi unang-una ako rin wala rin naman akong kakayanan eh ano. So mahina pa rin naman ang channel ko pero dahil nga sa naawa ko sa sitwasyon mo, hinati ko na lang yung pera kong panggasolina at pangbaon ko sa anak ko. Para meron kang pambiling bigas. Siguro naman kahit 3 kilong bigas makakabili ka na niyan.
Opo.
At kung para naman medyo ano, siguro sardinas na lang yung iba kasi wala rin eh.
Ano nga po, minsan nga po ay ulam na lang namin ay toyo, tapos mantika.
Ay okay lang, ang mahalaga nabubuhay po.
Sabi nung anak ko, "Mama, may ano ulam?" Sabi ko, "Biboy, wala." Hindi, utang na lang muna tayo doon. Puro po kami utang.
Hayaan niyo po, malay po ninyo, no? Hindi naman po tayo nangangako, ano? Loobin nawa ng Panginoon na may maawa po sa sitwasyon mo. Pero sana naman po, sa bawat binibigay sa atin, pahalagahan naman po natin. Tapos, yan po ay isang leksyon na rin po yan sa inyo na dapat sa susunod, eh, maging maingat tayo. Di ba?
O paano? Sige, sige. Sana kahit konti eh, yung naiabot ko sa'yo makatulong yan.
Opo.
Wala kasing bigas dito. Kung meron lang, bibigyan sana kita kahit 5 kilo. Kaso nakuha na yung 5 kilo dun eh. Wala na akong maibibigay, kaya yan na lang.
Kuya, malaki na din tulong po nito, hindi na po ako mautang.
Ay, huwag ka na mangutang. Wala naman trabaho, mangungutang ka pa.
Hindi, ang ano po, ganun po ang buhay po namin. Kaya pagdating ng sweldo, bayad. Kaya wala na rin po pang paggamot sa asawa ko. Minsan nga po ay hindi ko na rin po alam ang gagawin ko po.
Hindi, alam niyo po sa ganyang sitwasyon, pwede niyo naman po yan ilapit sa barangay. Kasi may mga nurse man sa barangay.
Ay tapos na po doon, kuya. Wala din po nagbabago, ganun pa rin po. Ang sugat na.
Hingan niyo ng gamot kasi libre man ang paggamot yan.
Opo, ganun nga po talaga, kuya. Sabi po ng ano po doon, doktor doon sa RHO, sa provincial na po, sa Century.
O dalhin mo sa provincial, baka lumala yan, maputulan ng paa ang asawa mo, lalong mahirapan kayo. Di ba?
Opo. Ay, ito nga po pala yung ano, yung dati pong bahay ko po 'to talagang pag maulan ay tumutulo na.
Hayaan mo na kasi hindi, wala rin naman akong kakayahang magpabahay sa'yo kasi yun nga oh, yung naibigay ko sa'yo, pang allowance mo na nga lang yan.
Oh, ganito kuya ang paano na.
O siya, sige na. Ayan ba ang paa niya?
Opo, natuluan lang po kayo ng ulan kaya nabasa.
Parang diabetes pala.
Hindi po, aksidente po yan. Tapos
Napaano siya? Bakit na-aksidente?
nagbabike na ano, nasagi po siya, nakaladkad.
Nabuwal. O, yung bumangga sa kanya, anong ginawa?
Tapos gumaling na din po yun. Ay, pinagamot naman po siya.
O di dapat din ang puntahan niya.
Ano po kuya, nung matagal na po ito nangyari sa kanya ay nag-aaral pa po siya.
Oo.
Nung mas accident po siya, di 6 na buwan po siya sa ospital, gumaling na po yun. Tapos yun nga po, sa nakakain siya ng mga bawal sa kanya.
Eh, dapat huwag kakainin ng bawal.
Tapos yun, dati maliit lang po yung sugat. Tapos yun, na-infection.
Lumaki ng lumaki, delikado yun. Baka ano sa buto yun, mapuputol ang paa ng asawa mo.
Minsan nga po naawa ko kasi mauwi yung pilay-pilay na. Sabi ko na paano ko, masakit daw yung paa niya po.
Kasi nga mag-pray lang tayo sa Lord na sana gumaling, may gamitin ng Diyos sa inyo. Siya, sige, umuwi ka na, bumili ka na ng bigas.
Sige po kuya, maraming salamat po.
Walang anuman. God bless, ingatan ka ng Diyos. Pray lang.
Opo kuya, thank you po.
God bless.
Yan mga kalingap, naawa po ako kay Annalyn. Sana po yung mga ganitong taong karapat dapat tulungan. Nagkataon lang po na hindi naman po kalakihan po ang kinikita ko. Pero kahit pa paano nakatulong naman po tayo. Sana po suportahan po natin ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap Rab. Siyempre po ang inyong lingkod, Brother Paz. Shoutout po Ate Marlusa, Binil Benils, Estrelita Prats, Linda Minter, Lerma Tanaka. Support niyo rin po ang Mrs. Paz Pits, Tita London, Biscuit Chen, Kamalang Spari TV. Marami pong salamat. See you next vlog. Bye-bye. God bless.